Cadbury natin, sir, is one hundred sixty grams. one hundred na lang or ninety-five pesos na lang. Yes, sir. seventy-five pesos.
seventy-five pesos lang. Tatlong piraso, ma'am.
eighty-eight.
eighty-eight pesos.
Yung Toblerone nila dito na one hundred grams ay seventy-five pesos lang. Pero sa iba ay halos lagpas one hundred pesos na daw yan. Meron nga sila ditong Twix, Snickers, KitKat at Mars na three for eighty-eight pesos lang. Grabe, napakamura. Pwedeng pwede pang assorted. Ito namang Nutella nila na nine hundred grams ay five hundred pesos lang din. At ganun din dito sa kanilang peanut butter na isang kilo for only one hundred fifty pesos lang. Yung maling nga nila dito ay seventy-five pesos lang. Grabe mga guys, sobrang mura ng mga paninda nila dito na halos kalahati na ata ng S R P yung madidiscount nyo. Kaya naman wag na natin pampatagalin pa yan. At dito nga lang yan sa may K J Food Hub na matatagpuan naman dito mismo sa may twenty fifty San Marcelino Street, Malate, Manila.
Sir, good afternoon.
Ma'am, balita ko po, uh, mga mura daw po yung mga paninda nyo dito ah. Totoo po ba yan?
Yes po. Yes, sir. Kasi direct supplier tayo, sir. From abroad po.
So, yung mga product nyo, ma'am, dito is talagang original, ma'am. Authentic siya, hindi siya legit po talaga siya.
Yes, sir. Legit po. Tsaka kung ano po yung makikita nyo dito, sir, makikita rin naman siya sa mga grocery. Sir, meron tayong mga Cadbury. Yung mga Cadbury natin, sir, is one hundred sixty grams. Bali, one hundred ten lang siya, sir, pumapatak. Pero kapag sa reseller pa yan, sir, mas mababa pa. one hundred na lang or ninety-five pesos na lang, sir, papatak.
Ay, nagdidis, nagbibigay ka ng discount sa mga reseller.
Yes po, nagbibigay kami ng discount.
Oh, okay. So guys, yung one hundred ten na yun, ma'am, pag reseller ka, one hundred na lang.
one hundred na lang, sir. Pero kapag bulk pa yun, sir, mas bababa pa siya. Magiging ninety-five na lang po siya. Meron din tayong mga Toblerone one hundred grams. Ang Toblerone, sir, sa market nasa one hundred forty-five to one fifty. Sa atin po ay seventy-five lang. Tapos pag per box din, sir, may discount pa rin. Market price nito, sir, kung hindi ako nagkakamali, six hundred eighty pesos. Sa atin ay five ninety-nine lang po. Pero pag four pieces pa yan, sir, bababa pa yan sa mga reseller, five seventy na lang siya papa. Sir, may mga pepero natin. Tatlo one oh eight, sir, pwede na po siya i-assorted. Marami tayo, sir, available na flavor. Ayan po, meron pa rin dito, sir, sa baba.
Ma'am, itong tatlo na to, one hundred eight lang.
Opo, tatlo na yan, sir, one hundred eight.
Grabe, oh.
Pwede rin siya, sir, i-assorted dito sa mga mini Oreo. So, ang flavor niyan, sir, tatlo din. Merong original, chocolate, and strawberry. Tatlo one oh eight din, sir. Pieces natin, sir. Ang price nito ay one hundred thirty. So, sa market, sir, nasa two hundred four pesos yan. Meron tayong four flavors na available.
Laki ng difference, oh.
So, kompleto tayo, sir. Ito, sir, meron tayong U S, tapos meron din tayong Malaysia. So, yung U S natin, sir, one hundred nine pesos po. Sa labas, one hundred sixty pesos yan. Tapos, meron tayong Malaysia, eighty-five pesos. Ito, sir, dalawa one oh nine. Pwede rin yan, sir, assorted. Ang market nito, sir, parang nasa ninety to one hundred plus po sa labas.
Pero sa inyo,
Dalawa one hundred nine na, sir.
grabe.
Parang papatak lang siya ng nasa fifty-four fifty or fifty-five. So, meron din kaming Korean spam, so partner nila sa mga noodles natin na Korean. Meron tayong Lotte, sir.
Lotte, oh. Korean spam. One, oh, ninety-five pesos lang.
ninety-five, sir. So, meron din tayong seaweed. forty pesos, sir.
Ito.
Tatlong piraso.
Ayan, meron din sila ditong maling, oh. Guys, original na maling to, ma'am, no?
Yes, sir. seventy-five pesos.
seventy-five pesos lang. Mantika.
eighty-five, sir.
eighty-five pesos, ilang litro to, ma'am?
Isa na yan, sir.
Isang litro?
One. Yes.
Grabe. Ayan, ma'am, dito naman po.
Yung ganito yung one hundred lang.
Mm-mm.
Sa labas, ano ito, three hundred something, two hundred, one eighty.
one eighty, sir.
Napag-grocery tuloy si...
Parang three sixty-three pesos.
Ayan, guys, oh. Napag-grocery tuloy si, ano.
Guys, dito talaga ako bumibili kasi mura talaga dito.
Ah. Ayan.
Ayan, katulad nito, one sixty sa labas to. Dito, one hundred lang sa kanila.
Ayan, alam niyo na yung mga secret na, ano. Pinag...
Okay, maingay. Huwag upload yan ha. Dito ako bumibili ha.
Oh, secret lang to, guys.
Pero pwede mo rin i-upload.
<laughs> Pati si Katikim, oh. Katikim.
Yan. Meron tayong mga imported na spread, Biscoff. So, ito, sir, bihira lang ito makita sa mga grocery kasi kadalasan nasa sold out talaga siya. Tapos, ah, crunchy na siya, sir, three hundred eighty pesos. Tapos, yung malalaking Skippy, five hundred twenty.
Hmm.
Ayan, sir, may mga Arla din tayo and Nutella. Tapos, ito rin, sir, yung magwa one kilo na siya, nine hundred grams, five hundred pesos lang.
five hundred lang to, nine hundred grams. Sa labas, ma'am, mga estimate nyo magkano?
Nasa six hundred, sir.
Nasa six hundred, grabe. So, isang kilong peanut butter. Import, imported to, ma'am, no?
Hindi, sir. Ayan, local naman siya.
Alo, no po. Ah, one hundred fifty pesos lang to.
Bali, one hundred fifty pesos. Pero masarap yan, sir. Bestseller din namin yan sa peanut.
Yan.
two hundred sixty-five pieces na yan, sir. Yung mga, uh, by three pieces po tayo, meron tayong Twix, Bounty, Snickers, KitKat, and be ready, sir, for three four eighty-eight pesos lang po. Pwede na siya, sir, assorted.
Tatlong piraso, ma'am.
eighty-eight po, yes.
eighty-eight pesos. Grabe, oh. Pero, pwede siyang i-assorted.
Opo, sir, pwede.
Ito. Ito, ma'am, eighty-eight. Kasama rin to?
Opo, kasama din yan, sir.
Grabe, guys, oh.
Sa labas yan, sir, fifty-four.
Isa.
Kaya nga, eh.
Oo, isa.
Kaya kumuha na ako tatlo guys. Oh. three four eighty-eight pesos lang.
Oo nga, mamaya bibili rin ako na ito.
Hi guys, pag napadaan po kayo sa San Marcelino, so located po tayo dito sa may San Marcelino Corner, San Andres. Makikita nyo po yung uh, ating chocolate store na sobrang mura and legit na products po, tas long expiry pa po lahat. So, uh, pasok lang po kayo and then pwede kayong mag-ask for resellers, discounts. Uh, nagbibigay kami ng discount kapag mga per box po. Yun lang po. Thank you. And ang operation pala natin is eleven A M to nine P M daily po yun. So, araw-araw po tayong open.
Online order, ma'am.
Oo.
Oh, Facebook, ma'am.
So, meron po tayong Facebook page, uh, K J Food Hub. And then, meron din tayong TikTok shop na K J Food Hub din po yung pangalan. Yun lang po.